Pinipilit ba kita, ha? Pinipilit ba kita?
Hindi po, hindi po. Ako po may gusto nito.
Bilisan mo! Sabi ko sa'yo, hindi ko pinipilit to eh.
Hoy!
Diyan ka lang.
Sandali, boss.
O baka ano makapamo dyan, ha? Pogi.
Kita niya, makakita mo.
Aray ko!
Dami o at study.
Wa.
Dapol na dapol ko akstol.
Mapo kayo.
Magandang hapon ho, manager.
Ano may paglilingkod ko sa inyong dalawa?
Eh, malaki ho.
Magbubukas ba kayo ng account?
Ah, hindi ho. Ang gusto ho namin buksan eh, yung kaha.
Kaha? Anong kaha?
Ah, kaha di Hunyo.
Eh,
Tayo!
Yuka! Yuko!
Ha? Sige! Yuko! Ikaw, doon! Kayo lahat, dapa! Dapa! Sige! Dapa! Dapa! Dapa kayo lahat! Dapa kayo! Akin yan!
Walang ikilo!
Doon!
Okay dyan! Alis, alis!
Bilis!
Alis!
Buksan mo! Bilisan mo! Pinipilit ba kita, ha? Pinipilit ba kita?
Hindi po, hindi po. Ako po may gusto nito.
Bilisan mo! Sabi ko sa'yo, hindi ko pinipilit to eh.
Hoy!
Diyan ka lang.
Ano pa hinihintay mo? Tara! Hoy! Tigil!
Babangga! Oh! Kabigin mo! Bilisan mo, pare! Pinuputokan na tayo eh! Rampa mo! Babangga tayo! Oh, ano?
Sila akong eroplano.
Bilangin na natin. Oh, ano to? Oh.
Ano ba?
Mm-hmm.
Dami, oh.
Okay.
Mukhang kulang yata yan, ah. Di ba dapat 7 yan?
Anong pito?
Gusto makatriple. Gugulangan tayo.
Teka lang, lima lang tayo ah.
Eh, di ba napagkasundo na natin yan?
Opo.
Iba na usapan. Wala yun. Steer lang yun. Pare, huwag mo na intindihin yan. Sige na, parte mo na.
Siyempre. O, parehas to.
Eh, kung pasabugin na lang natin kaya yan. Oh, pwede namang pati kayo kasama kung gusto nyo.
Lumabas din ang totoong kulay mo. Gusto mo solohin to?
Pare-pareho tayo naghirap dito, pare.
Ang hihina pala ng memorya nyo, no?
Paalala ko nga ulit sa inyo. Dalawang parte, di ba, ng pagkasundo natin, mapupunta sa mga taga rito. Di ba? Yung matitira lima, yun ang paghahati-hatian natin.
Eh di malaking kabawasan sa paghahatian natin.
Pambira kayo. Ang dami naman ito eh. Eh, ano kayo kung mabawasan?
Hoy, kaya natin gagawin yon para meron tayong lunggang susutan sa oras ng kagipitan. Naintindihan mo?
Maglulupa rin naman tayo ah. Bakit hindi mo paubaya sa mayaman ang pagtulong?
Hoy, tisoy na walang bayan. Hindi ba alam, mas mahalaga sa Diyos ang isang sentimo na nanggaling sa isang katulad mo kaysa isang mayaman na magbibigay ng 1,000? Hindi ba alam yon, ha?
Paano pahalaga ng Diyos ang tulong na galing sa nakaw?
Hindi mahalaga kung sa masama man nanggaling ang pera. Ang mahalaga, ang mabuting patutunguhan.
Tama na. Naintindihan na namin, Monsignor Gillier. Siya nawa.
Oh, nakita nyo? Mabuti pa tong isang to. Nakakaintindi. Maraming salamat, ha, Pudel.